Sorry, ano?
Sumamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubok-lubok yung daan.
You tell me! Bakit nga ba?
You tell me.
No, you tell me! You tell me!
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me!
Ginagitgit nyo kasi kanina eh.
May side mirror ka, ako wala! Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass!
Huwag ka na.
Pasensya na, boss.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitch ass. Huwag mo akong pikon eh, no? Kung ganyan ka pa. Sira ulo.
Wala.
Kunin mo nga yung fucking plate number niyan.